Habang naiipit sila sa matinding trapiko, hindi mapigilan ng ina ni Roro ang mag-alala. Natanong niya na bakit daw napakaraming sasakyan sa kalsada, at baka mahuli pa sila sa oras. Ngunit kalmadong tumugon si Lin Xin at tiniyak dito na huwag mag-alala, dahil may isa pang daan na maaari nilang tahakin. Kasabay nito, agad niyang tinawag ang kanyang system at pinili ang kakayahang driving mastery. Dahil doon, biglang nagningning ang kanyang mga mata ng gintong liwanag at sa isang iglap ay nagsimulang pumasok sa kanyang isipan ang lahat ng kaalaman tungkol sa pagmamaneho. Hindi na siya nag-aksaya ng oras, kaagad niyang inutusan ang kanyang sasakyan, i-activate ang navigation at hanapin ang rutang may pinakamababang trapiko, kahit na mas malayo pa ang daan. Agad namang sumunod ang sasakyan at nagbigay ng sagot, ang rutang may pinakamababang trapiko ay matagumpay ng naiplano, tinatayang oras ng pagdating, 2 oras. Sa narinig ng ina ni Roro, halos hindi siya makapaniwala at napasigaw sa gulat. Sobrang tagal pa bago sila makarating, samantalang ang anak niya ay nasa panganib. Ngunit mariing ipinaalala ni Lin Xin na huwag siyang mabahala, dahil makakarating sila sa tamang oras. Kasabay nito, agad niyang pinahit ang manibela at tinapakan ng mariin ang silinyador. Sa isang iglap, mabilis siyang nag-U-turn upang tahakin ang bagong ruta. Dahil sa galing niya sa pagmamaneho, para bang laro lang sa kanya ang sumingit sa masisikip na pagitan ng mga sasakyan at unahan ang mga ito. Ngunit dahil sa matinding bilis ng pagpapatakbo ni Lin Xin, hindi napigilan ng ina ni Roro ang mapasigaw. Sa sobrang kaba, muntik pa siyang mapatid ang isang butones sa kanyang damit. Habang patuloy sa mabilis na pagmamaneho si Lin Xin, tinanong pa niya ang ina ni Roro kung hindi ba dapat nilang bagalan ang takbo. Ngunit mariing sagot nito ay huwag, dahil mas ayaw niyang malagay sa panganib ang kanyang anak na maaaring patayin ng mga kidnapper. Kaya mas mabuti raw na bilisan pa niya ang takbo. Sa narinig niyang iyon, mas lalo pang hinito ni Lin Xin ang silinyador. Kahit sa matitinding kurba, mabilis at maingat niyang nagagawang lumiko ng walang kahirap-hirap. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa Mount Yanming. Mabilis nilang naabot ang lugar dahil sa kasanayan ni Lin Xin sa pagmamaneho. Kaagad silang huminto sa tinukoy na lokasyon at agad ding bumaba ng kotse.
Hingal na hingal ang ina ni Roro, ngunit sinabi sa kanya ni Lin Xin na nakarating sila ng mas maaga ng 5 minuto kaysa sa inaasahan. Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang ina ni Roro at dali-daling tinawag ang kanyang anak, hinahanap kung saan ito naroroon. Mariin niyang isinigaw na huwag itong matakot dahil narito na si Mommy para iligtas siya. Ngunit nang makita ni na Lin Xin at ng ina ni Roro ang sitwasyon, bigla silang natigilan sa kanilang kinatatayuan. Sa halip na makita si Roro na bihag, naroon siya kasama ng ilang lalaki. Nakasakay pa siya sa kanyang motorsiklo at nakangiti pang sinabi sa kanyang ina na mas mabilis pa raw ang pagdating nila kaysa sa inaakala niya. Pinuri pa niya ang kanyang ina at si Lin Xin dahil sa kanilang pagsusumikap. Dahil sa nakita, nanlaki ang mga mata ng ina ni Roro. Napagtanto niyang hindi naman pala nakidnap ang kanyang anak. Ang totoo, magkasama lang sila ni Master Exi. Pagkababa ng magkasintahan mula sa motor, pabirong tinanong pa ni Roro ang kanyang ina kung hindi ba nito nakikilala ang kanyang kasintahan. Ngunit lalong nagulat ang ina ni Roro, dahil ibang-iba ang itsura ni Master Exi kumpara sa nakita niyang litrato noon. Sa taranta, agad siyang nagtanong kung hindi ba ito nakidnap at kung ligtas ba ito. Ngunit imbes na sumagot, mabilis na lumapit si Roro, inagaw ang dalang pera ng kanyang ina, at ikinagulat iyon ng ina. Agad namang lumapit si Roro kay Master Exi at ipinakita ang perang nakuha. Masigla niyang sinabi na ngayong may sapat na silang pera. Tuwa namang tugon ni Master Exi na maaari na silang magpatuloy sa pagsusugal at mas lalo pa raw niyang mapapalago ang pera, kasama na ang tubo. Sa nakitang pangyayari, mabilis na nagtangkang lumapit ang ina ni Roro sa kanyang anak, ngunit agad siyang hinarangan ng dalawang lalaki. Dahil dito, nalilito at nanginginig niyang tinanong ang anak kung ano na ba talaga ang nangyayari at bakit ito nakadamit ng ganoon. Pinilit pa niyang ipaalala na huwag mag-alala dahil narito na siya, at habang siya ay naroon, walang sinuman ang mangangahas na saktan ito. Ngunit sa halip na magpakita ng takot, natawa lang si Master Exi. Sa mapang-asar na tono, sinabi niya sa ina ni Roro na hindi nagsisinungaling si Roro. Totoo raw na ang kanilang pamilya ay mayroong sariling kumpanya. Dagdag pa niya, habang kasama siya, hinding-hindi niya pababayaan si Roro na magutom, at bukod pa roon, araw-araw nilang maaaring maranasan ang saya at kilig ng kapana-panabik na buhay. Pinagkrus ni Roro ang kanyang mga braso at matigas na binitiwan ang salita na kakausapin lamang siya ng kanyang ina kung mas mabilis pa itong makapagmaneho kaysa sa kanya. Kasabay nito, tumingin siya ng seryoso sa kanyang ina at mariing sinabi na mula simula hanggang dulo, nagsisinungaling lang siya rito.
Sa nalaman ng kanyang ina, tila gumuho ang lahat. Nanlumo siyang napaupo sa lupa, luhaan at mangiyak-ngiyak na naitanong sa anak kung ano ang sinasabi nito. Hindi niya matanggap, dahil pinaghirapan nilang palakihin ito, ngunit bakit nauwi sa ganoong klaseng pagkatao ang kanilang anak. Sa gilid, nakita lahat iyon ni Lin Xin. Kaagad siyang lumapit sa ina ni Roro at mahinahong sinabi na huwag na muna itong umiyak. Iminungkahi niyang tawagan na muna ang kanilang bahay dahil tiyak na nag-aalala na rin ang mga tao roon. Dahil sa kabutihang ipinakita ni Lin Xin, agad na nagpasalamat ang ina ni Roro sa kanya, kahit pa ang puso nito ay basag na basag sa mga nalaman. Tumingin si Roro kay Lin Xin at agad itong itinuro habang mariing tinatanong kung sino naman siya. Hindi nagpatumpik-tumpik si Lin Xin at sinabi kay Roro na siya ay kaibigan ni Luo Yaxi. Sa narinig na iyon, agad namang ngumisi si Roro at mayabang na sinabi na siya pala ang taong gusto ng kanyang ama na ipahiya ngayong araw. Sa mismong sandaling iyon, biglang tumunog ang sistema ni Lin Xin. Malinaw ang mensahe nito, mataas na halaga ng babae ang natukoy at automatikong magsisimula ang misyon sa pagkontra-atake. Sabay nito, lumabas ang status window ng babae, pangalan, Su Roro, edad 23, taas 164 na sentimetro, bigat 47 kilo. Ipinaliwanag pa ng sistema na kapag lumampas sa 90% ang pagkagusto ng babae sa punong abala, 10% ng lahat ng ginastos sa pagkontra-atake ay ibabalik bilang personal na yaman ng punong abala. At kapag umabot sa 100% ang pagkagusto, magbabago ang kanyang pagkakakilanlan at mag-iiba rin ang relasyon sa pagitan ng punong abala at target. Kasabay nito, ipinakita rin ng sistema na kasalukuyang nasa negatibong 10 ang pabor-abilidad ni Roro kay Lin Xin. Dahil sa nakita, napamura na lang si Lin Xin at galit na sinabi sa kanyang sistema na pati ba mga babaeng parang multo ay kaya nitong pakialaman. Lumapit si Roro kay Master Exi, ipinatong ang kanyang siko sa balikat nito at mariing sinabi kay Lin Xin na ang pagkakaroon kay Yaxi ay isang bagay na dapat ipagmayabang, ngunit para sa isang bata tulad niya, mas nararapat na manatili na lang siya sa mga bisig ng kanyang ina. Sa sandaling iyon, isang malakas na tunog ng motor ang biglang tumigil sa kanilang likuran. Napatingin si Roro at Master Exi, at mula roon ay dumating ang isang lalaki na mayabang na nagsabi kung hanggang kailan ba sila mag-aaksaya ng oras. Dagdag pa niya, na kapag nakuha na nila ang pera ay dapat na nilang simulan agad ang karera. Ang lalaking dumating ay si Kai Zongxiong, ang batang Panginoon ng Kai Group. Hindi pa doon nagtapos, dahil mayabang pa niyang tinanong kung para kanino ba nila ipinapakita ang nakakainis na dramang pampamilya na ito.
Humarap ng buong yabang si Roro kay Kai Zongxiong at mariin niyang sinabi dito na kung sabik na sabik itong matalo, mas mabuti pang magsimula na sila. Pagkasabi niyon, agad siyang bumaling sa kanyang kasintahan. Mahigpit na hinawakan ang balikat nito at buong paniniwalang sinabi na naniniwala siyang mananalo ito sa pagkakataong iyon. Ipinaalala niya rito na iwasan lamang ang kalaban sa mga kurbada at lagpasan ito sa tuwid na daan dahil mas mahusay ang takbo ng kanilang motor. Dahil sa sinabi ni Roro, muling lumakas ang loob ni Master Exi. Mariin niyang sinabi na ngayong pagkakataon, isusugal na niya ang lahat, wala nang atrasan, panalo o talo, ibubuhos niya ang lahat. Makalipas ang ilang sandali, naghanda na silang dalawa at nakasakay na rin sa kani-kanilang motor. Ipinahayag ng babae sa tabi nila na magsisimula na ang karera at kailangan na nilang maghanda. Pagkatapos niyon, naglakad ang babae sa gilid nina Kai Zongxiong at Master Exi, saka itinaas ang kanyang pulang panty bilang hudyat. Mayabang na sinabi ni Master Exi na panoorin nila kung paano niya dudurugin ang kalaban. Pagkatapos ay agad na nagsimula ang karera. Lumipas ang ilang sandali at natanghal na panalo si Kai Zongxiong. Dahil sa pagkatalo, napaluhod sa lupa si Master Exi at paulit-ulit na tinatanong ang kanyang sarili kung paano ito nangyari. Lumapit si Roro sa kanya, pinapagaan ang nararamdaman, at mahinahong sinabi na ayos lang iyon, pera lang naman ang nawala at tiyak na sa susunod ay mananalo sila. Ngunit sa sandaling iyon, natatawang lumapit si Kai Zongxiong sa magkasintahan. Habang itinuturo ang dalawa, malakas niyang sinabi na pera lang ba ang tingin nila. Akala ba nila'y ilang daang libo lamang ay sapat para makawala sa kanya? Matigas pa niyang idinagdag na ang pustahan ay pustahan, at simula ngayon, si Suroro ay kanya na. Nabanggit pa nito na narinig niyang hindi pa nagagalaw ni Batang Panginoon Exi si Roro, at ngayon ay siya mismo ang gustong sumubok. Sa narinig na iyon, agad na napatingin si Roro sa pagkabigla. Mariin niyang tinanong si Kai Zongxiong kung nabangga ba ang ulo nito sa motor at kung anong klaseng kalokohan ang pinagsasasabi nito. Ngunit dumating si Kai Zongxiong at mariing nagtanong kay Roro kung hindi pa ba niya alam na ang sariling kasintahan niya ay natalo siya sa pustahan at ipinagpalit sa kanya. Sa narinig ni Roro, hindi niya napigilan ang matinding pagkagulat. Agad niyang nabitawan ang hawak niyang lollipop sa sobrang pagkabigla. Maging ang ina ni Roro ay halos mawala ng ulirat, hindi makapaniwala sa narinig na balita.
Habang mahigpit na nakahawak si Kai Zongxiong sa babaeng kasama niya, mariin niyang ipinaliwanag kay Roro na alam naman niya ang mga batas sa kalsada. Mula ngayon, siya na ang kanyang alipin. Kapag sinubukan niyang tumakas, ibig sabihin ay nilabag niya ang patakaran, at alam naman daw ni Roro kung ano ang kahihinatnan ng ganoong gawain. Ngunit hindi siya pinansin ni Roro. Sa halip, agad siyang lumapit sa kanyang kasintahan at galit na galit na tinanong ito kung paano siya naipusta ng walang pahintulot. Hindi makapaniwala si Roro sa kagaguhan ng kasintahan. Ngumiti lamang ng nakakaloko si Master Exi at may halong pang-uuyam na sinabi kay Roro na paano kung ipagbili pa siya nito. Ipinagmalaki pa niyang sa pagkakataong ito, maging si Kai Zongxiong ay ipinusta ang kanyang kasintahan. Idinagdag pa niya na sa tingin niya, hindi yun patas dahil mas maganda at mas kaakit-akit pa rin ang kasintahan ni Kai Zongxiong kumpara kay Roro. Hindi pa siya natapos at lalo pang idinagdag na dahil ni hindi siya hinahayaang hawakan ni Roro, hindi raw talaga siya ganoon kahalaga. Sa mga sinabi ni Master Exi, hindi na nakapagtimpi si Roro at agad na inihanda ang kamay upang sampalan siya. Ngunit sa hindi inaasahan, biglang lumapit si Kai Zongxiong mula sa kanyang likuran at mahigpit na hinawakan ang kanyang kamay. Mariin niyang sinabi kay Roro na bawal siyang manakit dahil iyon ang utos ng kanyang master. Kasunod noon, agad niya itong hinayla at mariing sinabi na humiga na ito sa motorsiklo at tawagin siyang master. Dahil sa nangyayari, hindi mapigilan ni Roro ang matinding takot. Mariin niyang sinabi kay Kai Zongxiong na hinding-hindi niya gagawin ang ipinapapilit nito. Habang nanunood lang sa gilid si Lin Xin, hindi na nakapagpigil ang ina ni Roro. Galit niyang sinigawan si Kai Zongxiong na pakawalan ang kanyang anak at binalaan itong tatawag siya ng pulis dahil ilegal ang ginagawa nito. Ngunit hindi man lang natakot si Kai Zongxiong. Habang pilit niyang isinasabsob si Roro sa kanyang motor, mariin niyang sinabi sa ina ni Roro na hindi raw nito nauunawaan ang sitwasyon. Hinamon pa niya ito na tanungin ang sariling anak kung gusto ba nitong tumawag ng pulis. Ngunit hindi na nakapagsalita pa si Roro dahil sa higpit ng pagkakahawak sa kanya ni Kai Zongxiong. Hindi na nakayanan pa ng ina ang nakikita. Agad siyang sumugod upang iligtas ang anak habang mariing isinisigaw kay Kai Zongxiong na pakawalan ang kanyang anak. Dahil dito, biglang umalma ang lalaking may gitnang haba ng buhok. Hindi na ito nakapagpigil at bigla niyang sinampal ng malakas ang mukha ng ina ni Roro. Sa lakas ng sampal ay napabagsak ito sa lupa. Habang hawak ang kanyang pisngi, mariing sinabi sa kanya ni Kai Zongxiong na wala namang dahilan para magalit ng ganoon.
Tinawag pa niya itong auntie, at may mapangahas pang idinagdag na kung susuriin, maganda rin pala ito. Sinabi pa niya na mas mabuti sigurong pareho silang maging mga modelo niya sa motor. Sa narinig niyang iyon, agad na nagpumiglas si Roro at mariing sinabi na huwag na huwag nitong hahawakan ang kanyang ina. Ngunit sa sandaling iyon, agad namang hinawakan ng dalawang lalaki ang ina ni Roro. Sa kabila ng nangyayari, nagawa pa nitong lingunin ang anak at mariing sinabi kay Roro na huwag matakot, kahit pa mahigpit ang pagkakahawak sa kanya ng dalawang lalaki. Agad na ipinahawak ni Kai Zongxiong si Roro at ang kanyang ina sa dalawa niyang tauhan habang tumayo siya sa harapan ng mag-ina. Nakangisi pa niyang idineklara na gusto niya ang antas ng kanilang pagtutol, ngunit kahit anong mangyari ay ayaw pa rin nilang yumuko at tawagin siyang amo. Ngunit bago pa niya maituloy ang kanyang panlilibak, biglang nagsalita si Lin Xin at humingi ng paumanhin sa kanilang lahat sa kanyang pagharang. Dahil doon, napatigil ang tatlong lalaki at sabay-sabay na napatingin sa kanya. Habang kalmadong nakangiti, ipinaliwanag ni Lin Xin na ayon mismo sa mga patakaran ni Kai Zongxiong, totoo ngang natalo si Suroro at napunta ito sa kanila. Subalit kung nais din nitong kunin ang ina, kailangan pa rin niyang sumunod sa patakaran. Ipinanukala pa ni Lin Xin na mas mainam na siya na lang ang hamunin ni Kai Zongxiong. Naging seryoso ang ekspresyon ni Kai Zongxiong at diretsahan niyang tinanong kung sino nga ba si Lin Xin. Bakit siya makikipagpustahan dito? At higit sa lahat, may pera ba siya para makipagsabayan? Ngunit kalmadong sumagot si Lin Xin at sinabi rito na maaari nitong banggitin ang kahit anong halaga, anumang pustahan ay ayos lang sa kanya. Sa sandaling iyon, napansin ni Kai Zongxiong ang kotse sa likod ni Lin Xin. Kaagad niya itong tinanong kung sa kanya ba ang sasakyang iyon. At pagkaharap muli sa mag-ina, mariin niyang idineklara na kung gagamitin nila bilang pusta ang limited edition na sports car at pati na ang ina, papayag siyang makipagkompetensya kay Lin Xin. At kung sino man ang manalo, sabay-sabay silang magsasalo sa isang hapunan bilang pamilya. Hindi napigilan ni Roro ang kanyang galit at buong lakas niyang minura si Kai Zongxiong, tinawag niya itong walang hiya. Ngunit imbes na sapakin siya mismo, inutusan lang ni Kai Zongxiong ang isa sa kanyang mga tauhan na sampilan si Roro. Hindi nagdalawang isip ang lalaki at agad na binigyan ng malakas na sampal si Roro sa kanyang mukha. Sa puntong iyon, bahagyang umubo si Lin Xin at malamig niyang sinabi na kung iyon lang ang kaya nilang gawin, napakaliit ng kanilang laro. Napanganga si Kai Zongxiong sa narinig. Samantala, ang dalawa nitong tauhan ay mabilis na lumapit kay Lin Xin, galit na galit sa kanyang pahayag. Dahan-daang naglakad palapit si Kai Zongxiong at mariing nagtanong kung paano nga ba nais laruin ni Lin Xin ang pustahan.
Agad na inilabas ni Lin Xin ang kanyang card at nakangiti niyang ipinaliwanag na ang kanyang taya ay ang sports car, isang magandang babae, at 200 milyong yuan. Ipinunto pa niya na dapat tanungin ni Kai Zongxiong ang sarili kung may sapat ba itong pera upang makipagsabayan. Kaagad namang sumagot si Kai Zongxiong na nakakatuwa ang hamon. Kaya ipupusta niya ang 100 milyong yuan, pati si Suroro, at maging ang kanyang kasintahan. Sa sandaling iyon, mabilis ding nakisali si Master Exi. Buo niyang sinabi na nais din niyang sumali sa karera at tinanong kung maaari ba iyon. Walang pag-aalinlangan na pumayag si Lin Xin at tinanong siya kung ano ang kanyang ipupusta. Mataas ang tono ni Master Exi nang ipahayag niyang ipupusta niya ang 40% ng shares ng Feisiang Company. Ipinaliwanag pa niya na ang kumpanyang iyon ay pagmamay-ari ng kanyang ama at lahat ng shares ay ibinigay na sa kanya, kaya tiyak na aabot ito sa 100 milyong halaga. Hindi napigilan ni Kai Zongxiong ang mapatawa. Tinawag niyang desperado si Master Exi at sinabi na matapos nitong maubos ang lahat ng pera, saka lang ito nakipagpustahan gamit ang shares. Binanggit pa niya ng may pang-iinsulto na kung mananalo siya, makakakuha siya ng 300 milyon at siguradong ipinagmamalaki ng ama nito ang pagkakaroon ng ganoong kagaling na anak. Subalit mataas ang kumpiyansa ni Master Exi. Mariin niyang isinagot na hindi na dapat makialam si Kai Zongxiong, dahil ang mga pagkatalo niya dati ay dala lang ng kamalasan at ng malas na si Suroro. At ngayong pagkakataon, tiyak na siya ang magwawagi. Lubos na nagngitngit si Roro sa kanyang narinig at buong lakas siyang sumigaw na papatayin niya si Master Exi. Sa sobrang lungkot at kaba, nagsalita naman ang ina ni Roro at luhaan niyang sinabi kay Lin Xin na hindi niya kailangang makisali sa gulo ng kanilang pamilya. Dahil kung sakaling matalo siya, malaking pera ang mawawala. Ngunit kalmadong tugon lamang ni Lin Xin ang marahang paalala na huwag laging isipin ang pagkatalo. Dahil paano kung sila naman ang manalo? Habang sinasabi niya iyon, bigla siyang napaisip sa loob-loob niya. Para sa kanya, napakaraming benepisyo ang makukuha kung magwawagi siya sa karerang ito. Habang nakapatong ang kanyang kamay sa balikat ng kanyang babae, iniisa-isa niya sa kanyang isip ang mga gantimpala, 40% ng shares ng Feisiang Company, 100 milyong yuan, isang magandang babae na may utang na loob sa kanya, at pati na rin ang pagligtas sa isang kasangkapan sa paggawa ng pera. Nagboluntaryo ring magsama ang kasintahan ni Kai Zongxiong at idinagdag pa niya na siya man ay kabilang sa mga gantimpala.
Makalipas ang ilang sandali, natapos na ang kanilang kasunduan at nagsimula ng maghanda para sa karera. Habang nakapwesto na ang tatlong kalahok, humarap sa kanila ang babae at hawak-hawak nito ang isang pulang panty bilang panimula. Ipinaliwanag niya na ang ruta ay magsisimula roon, aakyat patungong tuktok ng bundok, at babalik pababa sa daan hanggang sa parehong lugar. Hindi mahalaga kung paano makarating, ang mahalaga ay kung sino ang unang tatawid sa linya. Habang pinagmamasdan ni Roro ang lahat, hindi niya mapigil ang magpasalamat kay Lin Xin sa kanyang tulong. Ngunit sa kanyang isipan, nagdududa pa rin siya kung bakit napakataas ng kumpiyansa nito. Naalala niya ang sinabi ng kanyang ama, na ang kasintahan ni Luo Yaxi ay isang hamak na mahirap. Ngunit heto siya ngayon, nagmamaneho ng isang marangyang sasakyan at basta-basta na lamang naglalabas ng 100 milyong pusta. Sa sandaling iyon, humarap si Lin Xin kay Roro at tinanong kung maaari niyang hiramin ang kanyang motorsiklo para sa karera. Binigyang diin pa niya na wala naman itong magiging pagtutol, hindi ba? Habang nakapatong ang dalawang kamay sa kanyang baywang, mariing sinabi ni Roro na alam ba talaga ni Lin Xin kung paano magmaneho ng motorsiklo. Pinayuhan pa niya itong mag-ingat. Sabay na napasigaw siya ng malakas at nagbigay ng babala na mag-ingat ito kay Kai Zhangxiong dahil isa itong dating kampyon sa karera ng motorsiklo. Hinala pa ng marami na siya ay sangkot sa pagkamatay ng ibang kalahok, lalo na sa mga ilegal na karera sa kalsadang bundok. Ipinakiusap pa ni Roro na kung sakaling maging delikado, mas mabuting sumuko na lang siya at huwag ipagsapalaran ang kanyang buhay laban kay Kai Zhangxiong. Ngunit imbes na kabahan, kalmadong nagbigay ng thumbs up si Lin Xin at may kumpiyansang sinabi kay Roro na huwag itong mag-alala. Dahil siya ang tinaguriang Diyos ng QQ Speed. Mataas ang kumpiyansa ni Kai Zhangxiong nang sabihin niya kay Lin Xin na kung natatakot ito, mas mabuting sabihin na lang niya ng diretso, dahil maaari pa rin siyang umatras. Ngunit kalmado lamang ang tugon ni Lin Xin, at mariin niyang ipinaalala na kung tunay na lalaki si Kai Zhangxiong, huwag na huwag itong magpreno sa gitna ng laban. Samantala, seryosong idineklara ni Master Exi na ngayong pagkakataon, siya na ang tiyak na magwawagi. Sa gilid naman ng kalsada, isa sa mga nanunood na lalaki ang natatawang bumigkas na siguradong patay na ang kalaban nilang iyon. Kasunod nito, nagsimulang maghanda ang babae na magsisilbing panimula ng karera. Malakas niyang binilang ang isa, dalawa, at tatlo. At sa mismong pagbitaw niya ng hawak na panty bilang hudyat, sabay-sabay na umarangkada ang tatlong motorsiklo, at walang isa man sa kanila ang handang magpatalo.
Habang naghahabulan, unti-unting dumikit si Kai Zongxiong kay Lin Xin at idinikit pa ang kanyang motorsiklo dito, bagay na ikinagulat ni Lin Xin. Pagkatapos noon, bigla niyang pinatakbo ng todo ang kanyang motorsiklo dahilan upang maiwan ang dalawa sa hulihan. Ngunit hindi man lang kinabahan si Lin Xin sa ginawang panlilinlang. Sa halip, napangiti pa siya at malamig na isinatinig na, "Ah, ganun pala ang laro dito." Sa mga sandaling iyon, malinaw na nakikita na nauuna na sa karera si Kai Zongxiong, nakasunod sa kanya si Master Xi, at si Lin Xin ang nasa hulihan. Lahat ng ito ay sinusundan at kinukunan pa ng drone upang masaksihan ang nagaganap na karera. Ngunit hindi na nagpigil si Lin Xin. Buo ang kanyang loob nang bigla niyang pinahit ang silinyador ng kanyang motorsiklo. Sa isang iglap, umarangkada ito ng matindi at lalo pang bumilis ang kanyang takbo. Sa kanyang isipan, seryoso siyang hindi kailanman magpapatalo sa mga basurang kalaban na ito.